Paano po ba masasabi na isang libelous o kumbaga ipapasa para makasuhan ng libel yung statement ng isang tao?
Okay, ang libel is a written statement, no, na ito ay nakakapanirang puri, nag-aakusa ng krimen, o di naman kaya sinisira ang alaala ng pumanaw, no, na uh, sinusulat ng isang tao. So, ibig sabihin, pag ikaw ay nasabihan ng libel, no, nilibel mo ako, ibig sabihin may sinabi kang bagay na sinira yung uh, uh, sinira yung aking character, yung aking reputation, no? At uh, yung pagsabi mo nito ay walang ibang dahilan kung hindi para makapanira, no? So yun yung uh, masasabi natin na libelous ito. O di naman kaya may pumanaw na tao, no? Halimbawa, meron kang kamag-anak na pumanaw o kaibigan, tapos kung ano-ano yung isinulat mo na nakakasama dito sa alaala ng tao na to. Tawag-tawag dyan ay to blacken the memory of the dead, no? Sinira mo yung alaala ng patay na. So, uh, wag nating isipin, no, na ang libel ay para lamang sa mga nabubuhay. Pwede rin kayong makasuhan ng libel pag kayo ay nanira ng uh, karakter o alaala o reputasyon ng isang taong pumanaw na. So, when you say libel, no, basically defamation, paninira, no? Uh, libel is written defamation. Anong ibig sabihin nito, Maricel? Ang libel ay nakasulat. Meron kasi tinatawag na oral defamation.
Mm.
Halimbawa, binigkas, no?
Mhm.
Slander din ito, paninira din.
Yun, mm.
So, instead, halimbawa, no? So covered din ito ng limitations ng freedom of expression kasi we are generally free to say whatever we want to say, no? Pero of course, kung ang ating sinasabi, ganun din ang ating sinusulat kung ito ay nakakasira na, no? Ito ay matatawag na nating libelous. So, it's determined on a case-to-case basis, Maricel, no? Kung ano ba exactly talaga ang uh, libelous. Siyempre, ang pwedeng, ano din yan eh, tinitignan mo rin siyempre yung tao, no, na nila-libel. And of course, uh, Maricel, madagdag ko lang, no, na dapat identifiable yung tao. Ibig sabihin, kilala. Kasi halimbawa, ikaw, mahilig ka lang magsulat ng mga bagay-bagay.
Mm.
Pero kung titingnan mo, parang medyo defamatory itong sinulat mo, ah, parang nakakasira. Pero sa perspektibo nung nagbabasa, hindi niya alam kung sino yung tinutukoy mo. Hindi mo masasabing libel yun kasi wala ka naman pinapatamaan. Or kung may pinapatamaan ka man, hindi mo naman nakilala kung sino yung tao.
Hmm. Mm.